R M N Network News.
Negosyanteng lola patay matapos sa pagsasaksakin sa loob ng kanyang bahay sa Zamboanga City, pagnanakaw, posibleng motibo. Radyoman Merasol Monteza, R M N Zamboanga sa report.
Nasawi ang isang sesenta y nuwebe anyos na negosyanteng babae matapos pagsasaksakin ng dalawang di patukoy na sospek sa Barangay Vitali nitong lungsod ng Zamboanga. Kinilala ang biktima na si Asuncion Pajarito, residente ng nabanggit na barangay, at napag-alaman na napapautang ito ng pera. Batay sa ulat, naganap ang insidente bago mag alas sais kagabi kung saan pinasok umano ng mga sospek ang mismong pamamahay ng biktima at pinagtulungang saksakin. Sinasabing nagtamo ng labing pitong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima at naitakbo pa sa pinakamalapit na pagamutan, subalit binawian rin ito ng buhay. Pagnanakaw ang isa sa mga tinitingnang motibo sa insidente matapos namang madiskubring nagkalat ang mga kagamitan sa loob ng bahay at nawala rin umano ang pera at mga alahas ng biktima. Sinira rin umano ng mga sospek ang C C T V camera at tinangay ang data box. Napag-alaman na mag-isa lang umanong nakatira sa kanyang pamamahay ang biktima. Patuloy naman sa ngayon ang ginagawang investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang pagkakakilanlan at pagkaaresto ng mga suspek. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.
R M N Network News.